Nasa na pud ka ni murag diri ni paingon guro.
Uy, Mads! Grabe po nimo, Mads. Oy, di lang ka kabalo mang-invite lagi ay. Napa day birthday dire gahapon di ay oh.
Uy, ngano man ko makagdi ka na ko imbitaron? Ngano man? Mutabang ka og bayad sa akong giutang? Kabalo ba ka? Nga katok gigasto kagahapon inutang to?
Ay, di ka kakuano? Kapangagda. Isang kabayo na lang ko yung bato ba para ilong ko nimo nga na birthday diri ah. Hindi mo ngano man ko mag-invite.
Uy, ayoko gaduka-duka nga makabalos ka og naigasto siya pa ka mga imbitar. Pangutang. Uy, labot. Kung gusto kong ka mangutang ko. Ta masuko og di ta imbitaron no. Kay kana sila nangutang man na sila og gasto. Kung kay planong mutabang sa kong utang ay kapag daw mga imbitaron ta ka. Kay kung ka
Pwede na ingon ana oy. Usaon mo pagka-Mads na kung dili ka magkuan magdinalo ka. Magtinarong ba?
Lang imo ta, bahala ka da. Pagyaw-yaw dirag imo ha, kulabot. Pagastong imo ha. Kadi po ko magdaho mga mangimbitar ka, kay ko plano bayad sa imong utang. Muna ayaw po pagbuot og ka imbitaron. Kay wa man po ko na ngayon nimo ibayad sa akong utang. Bye.
Ano yung mga kinaiya ha?